Itong event na to, Miss Carmina Villarroel.
Naku, sabi ko pa naman, hindi ako iiyak. Sa October 19 pa ako iiyak eh.
Iiyak na yan.
Nakita niyo yung mga kontrabida namin, sila yung mga unang umiyak, di ba?
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Ha? Hanggang... Ayoko, hindi ko kayang gawin. Hindi. Una-una sa lahat, thank you so much for being here. Nasabi na po nila yung mga dapat kong sabihin, pero uulitin ko lang po dahil hindi ko pwedeng palagpasin ang pagkakataong ito pasalamatan ng GMA. Ms. Beth, thank you so much for always giving me a fantastic show. Miss Cheryl and si Direk LA. Actually, nung inoffer to sa akin, si Direk LA, si Miss Ali Banandon, at si, yeah, yung isa sa mga creative writers natin. Nung inoffer nila sa akin to, medyo hesitant ako to accept because coming from Widow's Web, parang sabi ko, ay grabe, parang ibang-iba to. Parang okay ba ako? Tapos, nung nalaman ko na si Direk LA ang director ko at si Jillian Ward yung makakasama ko, sabi ko, go na. So, sila talaga yung mga factors ko. Of course, the story. Importante naman palagi sa akin yung storya, yung director, at kung sino yung mga kasama ko. At nagpapasalamat ako at palagi akong hindi nagkakamali sa desisyon ko na tanggapin yung show na to. Katulad ng sinabi ko earlier na hindi talaga namin in-expect. Oh no. Ala, paano? <laughs> Umiiyak ka na. Eh, sabi ko October 19 pa. Sorry po, hindi ko talaga mapigilan kasi lang. Oh my God! Baka mamaya may edit-edit na naman to, sabihin na naman yung ibang rason ba't ako umiiyak. <laughs> Ngayon, meron ako mga testigo. Alam niyo na kung ba't ako umiiyak, ha? Baka mamaya lumabas na naman sa TikTok na meron na naman akong kaaway. <laughs> Sorry po. Kinakatawa. Jisoo, can you understand? I can't interpret. Okay. Seriously, asan na nga ba ako? Yeah. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> No, but seriously, from the bottom of my heart, thank you po so much again, Jimmy, Miss Ali, Miss Joy, Miss Sarah, sa staff, sa hardworking staff namin. Thank you so very much. Sa crew, kay Direk April, Direk LA.
<laughs> Si Direk LA po kasi, sobrang taas yung kamay ko sa kanya. I've worked with other directors, pero si Direk LA knows our characters, each and every one of us. Bida, maliit, matangkad, maliit. Pero kilala po niya lahat po ng characters ng story at binibigyan po niya ng importansya. And we appreciate that, Direk. Thank you very much. Isa po siya sa rason kung bakit po nagtagal yung show namin. Of course, sa mga brilliant writers namin. Maraming salamat. Alam ko na hindi madali na mag-e-end, tapos mag-e-extend, mag-e-extend, mag-e-end, mag-e-extend. So, ang gagaling ng mga writers namin. Thank you po very much. And sa cast, Andre is my adopted son. Huwag na kayong kumontra kasi talagang adopted son ko siya. And he will always be my adopted son.
Love you, Mom.
Jisoo, it was really nice working with you. He's very humble, he's very professional. Dumarating po yan sa set namin. He knows his lines. He looks masungit, but he's nice. He's very friendly and respectful. Si Allen, matagal ko nakatrabaho because of this show. Uy, magkaka-movie kami. Why not? <laughs> Thanks so very much. Si Will Malin, akala niyo lang po komedyante, pero mas nauuna pa ho yan umiyak kaysa sa aming dalawa. Mababaw po ang luha niyan. Si Jeff naman, he's a talented dude. Dude! <laughs> Kung malalaman niyo lang, napakagaling po niyang kumanta at sumayaw. At meron yan, so pwede ko ba sabihin?
Uy, magsiswing pa tayo.
Pwede ko na ba sabihin? Ah, meron niyang single eh. So, pakinggan niyo po kasi napaka-talented po talaga niya. Sorry kung isa-isa ko siya kasi gusto ko talaga magbigay pugay sa mga kasama ko. Si Ate Pinky and Kazel, grabe. Yung pag kayo rin yung isa sa mga dahilan kung bakit tumagal din. <laughs> Naubos yung food props, yes, oo.
Totoo po.
Hindi ko alam kung saan yung kinukuha yung mga, kasi it's really hard to be a kontrabida kasi naging kontrabida na ako. It's so tiring physically, emotionally. Pero kailangan ko lang talaga na purihin kayo kasi it's really not easy. Nakita ko talaga kayo off-cam and si Kazel, ang laki ng improvement. Nagsimula tayo na pag umiiyak ka, wala ka talagang tears. Pero this time, may tears ka na. So talagang, ibig sabihin, nakita mo yung growth na, kesa naman umpisa walang tears, tapos ngayon wala pa rin tears, di ba? At least nakita mo talaga yung growth na talagang, at naging comfortable ka na sa amin. Tsaka nakita ko rin na kung paano niya juggle yung personal life niya sa pagiging artista niya. Hindi madali, pero I have to give it to you, Kazel. Talagang ang galing. Pati si Ate Pinky, si John Vic, tangkad. <laughs> Oo, varsity player. Ang galing. Ay, maganda rin ang boses mo. Maganda rin ang Oo, volleyball.
Miss Ming.
Ang ganda ng, hindi yung puwet na yung maganda rin naman. Maganda yung boses niya. Si Chucky, of course, haligi na rin ng industriyang Pilipino kasi child star. But ngayon lang tayo nagkasama ulit sa isang show. So, happy ako na nagkasama tayo. Miss D, yun na lang. I love you. Ayan, pati Kuya RY. Oh, yes. Yeah. Wala nang masasabi kasi I'm very comfortable with you and si Miss D and everyone, si Jillian. Yun lang. Mamimiss kita, anak. At our show will end, but definitely yung samahan natin will here to stay. So, I'm sure magkikita at magkikita pa rin tayo. So, thank you very much. Sorry po, ang haba po ng ano ko, ng dialogue ko. Okay, ikaw na. It's your turn to cry.